Habang naglalakad ako papunta sa trabaho isang umaga, nagmamadali, iniisip ang sandamakmak na gagawin, bigla na lang may bumunggo sa akin. Isang babaeng tumatakbo, tila may hinahabol o hinahabulan. Natapon ang kape ko, nagkalat ang mga papel na hawak ko. Handa na sana akong magalit, pero nang mag-angat ako ng tingin, parang biglang huminto ang lahat. Ang buong mundo ko, tumigil sa pag-ikot. Nakatayo sa harap ko ang isang anghel. Ang mga mata niya, kumikinang. Noong mga sandaling iyon, wala akong ibang nakita kundi siya. Nang magtama ang mga mata namin, parang may kuryenteng dumaloy sa buong katawan ko. Isang simpleng sorry lang ang lumabas sa bibig niya, pero para sa akin, parang isang awit na tumagos hanggang sa kaibuturan ng puso ko. Hindi lang balikat ko ang natabig niya, kundi pati ang puso kong matagal nang natutulog. Mula sa araw na yon, nagbago ang lahat. Ang dati kong ordinaryong pagpasok sa trabaho, naging isang misyon. Bawat kanto, bawat pasilyo, siya ang hinahanap ng mga mata ko. Ang bawat sulyap ay isang panalangin, umaasa na sana, mapansin niya ako. Umaasa na sana, muli kaming magkrus ng landas. Nalaman ko na sa parehong building lang pala kami nagtatrabaho, magkaibang palapag lang. Ang swerte, hindi ba? Parang tadhana na mismo ang gumagawa ng paraan. Siya na ang naging dahilan ng bawat ngiti ko. Kapag nakikita ko siyang naglalakad sa lobby, o kaya naman ay nakakasabay sa elevator, buo na agad ang araw ko. Ang ngiti niya, parang araw na humahawi sa madilim kong mga ulap. Ang presensya niya, parang ilaw na nagbibigay liwanag sa malabo kong landas. Siya ang naging pag-asang hindi ko kayang bitawan, ang inspirasyong hindi ko inakalang kailangan ko pala. Sa bawat pagpikit ko, ang mukha niya ang nakikita ko. Sa bawat pagmulat, siya ang una kong naiisip. Para siyang isang kantang paulit-ulit na tumutugtog sa isip ko, isang liriko ng pag-ibig na hindi ko mapagsawaan. Ang mga mata niya, tila naging salamin ng aking kinabukasan. Sa mga mata niyang iyon, nakikita ko ang pangarap, ang saya, ang isang buhay na gusto kong marating. Minsan, nagkasabay kami sa coffee shop sa baba ng building. Nag-aalangan pa akong lumapit, pero nilakasan ko ang loob ko. Nagpakilala ako, at nagulat ako nang ngumiti siya at sinabing naaalala niya ako. Ako daw si Mister Coffee Spill. Nagtawanan kami, at doon nagsimula ang lahat. Mula sa simpleng pag-uusap tungkol sa kape, napunta kami sa mga pangarap, sa mga paboritong libro, sa mga takot at saya sa buhay. Habang mas nakikilala ko siya, mas lalo akong nahuhulog. Ang bawat kwento niya ay musika sa aking pandinig. Ang bawat tawa niya ay nagpapabilis ng tibok ng puso ko. Simple lang siya, pero para sa akin, siya ang pinaka-espesyal na tao sa mundo. Hindi ko alam kung ano ang nakita niya sa akin, pero sa tuwing magkasama kami, pakiramdam ko ako ang pinakamaswerteng tao sa balat ng lupa.
Ngayon, heto ako, patuloy na umaasa. Patuloy na nananaginip. Ang dating ako lang ay unti-unting nagiging kami, ako at siya. Isang pangarap na sana'y maging katotohanan. Sana, sa dulo ng lahat ng ito, kami ang magkatuluyan. Sana, ang estrangherang bumunggo sa akin isang umaga ay ang siya ring kukumpleto sa love story na matagal ko nang isinusulat sa puso't isip ko. Ito na ba ang simula ng aming happily ever after? Sana. Dahil para sa akin, nagsimula na ito noong araw na binunggo niya ako at tinabig ang puso ko. Salamat sa panonood. Kung mayroon din kayong sariling love story na nagsimula sa hindi inaasahang pagkakataon, i-share nyo naman sa comments sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang kwento. Hanggang sa muli.